Ang buhay ay isang paglalakbay. Gawin mo itong makabuluhan. May tatlong lugar lamang na magiging napakahalaga sa iyo. Una, yung lugar kung saan ka ipinanganak. Ikalawa, yung lugar na matagal mong pinanirahan. Ikatlo, yung lugar na huli mong pupuntahan. Kung iisipin mo lamang ang bilang o dami ng mga tao sa mundo, kakaunti lamang ang maaaring magkaroon ng malapit o malalim na kaugnayan sa iyo. Magulang mo, kapatid mo, sa madaling sabi, mga kadugo mo, asawa mo, malapit na kaibigan mo. May tatlong paraan ng pagsasayang ng oras sa mundong ito na maaaring maiwasan kung gugustuhin mo. Mag-ubos ng oras sa mga taong hindi marunong magpahalaga sa iyo. Ubusin mo ang buong panahon ng buhay mo para sa sarili mo. At sa huli, ubusin mo ang mga oras na bigay sa iyo na hindi mo man lamang pinahalagahan ang may na lang sa iyo.